Yun. Kwentuhan tayo, maiksi lang. Itong gulong na to ay matagal ko na pinoproblema, 6 months na, may umaalog. So, nagpunta na ako sa ilang mekaniko, dalawa o tatlo. Lahat ginawa na nila, merong nagsabi na sa mga nakakaalam ng motor, yung hub daw kailangan ng palitan, yung bearing daw pinalitan, and then marami nang tumingin. Ganun pa man, pag nabiyahe ako, wala ring pinagbago, umaalog siya. Tumutugtog, tug, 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 maalog yung gulong. May problemang malaki. And finally, dahil nga kailangan ko to talaga magawa kasi hindi komportable pag nabiyahe. Kasi nga may problema, umaalog. Parang gulong ng buhay, minsan maalog. Yung mga pinuntahan ko, mga parang professional na yun, no? Parang magagaling, malalaki ang shop. And then, hindi rin nila na-solve yung problema. And may isa ditong pinuntahan ko mekaniko na maliit lang. And then, sabi nung lalaki ay meron daw hindi naka-align doon sa may hub ng gulong. At yung kanyang assistant ay isang bata. Something like mid-20s, parang 25 lang. So, nung nakita ko siya, sabi ko, ay, nako. Parang frustration lang din ang inabot ko kasi sabi ko, kung yung magagaling, hindi nagawa, lalo ka na, hindi mo magagawa. But still, slowly, inayos niya at may mga ginawa siyang paraan. To make the long story short, nagawa. Sabi niya, "Kuya, i-try mo." And then pag try ko along the highway sa smooth road, naging smooth talaga. In conclusion, ay naayos at nagawa. Most of the time, sa buhay natin, ganyan tayo. Pag maalog yung buhay natin, we seek ng mga paraan na mga alam nating makakatulong sa atin. And sometimes, and most of the time, nagpe-pray tayo sa Panginoon, kay Lord, na tulungan niya tayo. At yung pinapadala niyang paraan, most of the time, ay hindi natin gusto, hindi katiwa-tiwala. Gagamitin niya yung mga maliliit na bagay, maliliit na tao, na akala natin hindi makakatulong sa atin. Yun pala, ang dahilan nun, gagamitin ng Panginoon minsan yung mga imposibleng bagay para maipakita yung kapangyarihan niya. Hindi yung galing ng tao, hindi yung galing ng anumang bagay, kundi para maipakita ng Diyos na yung paraan niya ay kakaiba at hindi katulad ng paraan natin. Sabi nga eh, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. Diba? At ganun din sa buhay natin, no? Sa mga umaalog na buhay natin, akala natin kung sino-sino makaka-repair ng buhay natin na magagaling. Yung pala, ang gagamitin ng Panginoon ay yung mga maliliit na bagay. The only thing we need to do is yung faith natin, yung trust natin sa Panginoon ay ibigay natin kahit na sa mga akala natin na hindi Posibleng mga bagay, kayang gawin niya ng Panginoon sa buhay natin. Purihin ang Panginoon, smooth na yung takbo ng gulong ng buhay natin. Amen.